Sa isang liblib na baryo sa Quezon, kilala si Aling Sima bilang manghihilot na kayang magpagaling ng halos lahat ng karamdaman. Pero isang gabi, isang kakaibang pasyente ang dumating at dala nito ang malamig na hangin ng kamatayan. Isang lalaking payat, maputla at nakasuot ng itim na barong ang lumapit kay Aling Sima. Hindi ito kumukurap at malamig ang tinig. "Gusto ko pong magpagamot. Sumasakit po ang aking dibdib," mahina nitong sabi. Habang minamasahe ni Aling Sima ang dibdib ng lalaki, napansin niyang walang tibok ang puso nito. At nang dumaos-dos ang kanyang kamay sa gilid, tila may naramdaman siyang matulis na buto, parang pakpak na nakatiklop. Nagsimulang mabaho ang hangin, pumusyaw ang ilaw ng lampara, at nang tumaas ang ulo ng lalaki, wala na itong mga mata. Puro dilim lamang. Sa gilid ng bibig nito, may dumaloy na malapot na dugo. Tumakbo si Aling Sima palabas, pero ramdam niyang sumusunod ito. Sa dilim ng kagubatan, bigla na lang siyang nakarinig ng malakas na hampas ng pakpak at isang boses na bulong-bulong, "Babalikan kita." Simula noon, tuwing sumasapit ang gabi, nakaririnig siya ng mga yabag sa paligid ng bahay. At sa tuwing sisilip siya sa bintana, naroon ang lalaking walang mata, nakangiti, naghihintay.